Luluto tayo ng sisig bangos, mga idol. Ayun yung ating dinaing natin muna. At binoneless natin ng konti. Hindi naman siya totally boneless, pero binawasan natin ng tinik-tinik. Ayan. Tulad niya yung tinik na yan. So, isisisig natin yan. Ipiprito. Abangan nyo. Timplahan ko na yan ng asin at saka konting betchin, mga idol. Para mamaya, pag pinirito, may lasa na siya. Ayan, nag-umpisa na tayo magprito. Piprito muna natin ang ating gagawin sisig na bangos. Ayan, mga lodi. Luto na natin yung kabiak at niluluto pa natin ito. Bali, isang buong bangos yan, mga idol. At atin siyang hihimayin pagkatapos. Gagawin natin yung parang bangus flakes. Yan. Ayan mga idol, hinihimay na natin ang ating bangus na pinirito kanina. Tapos ito yung ating mga sangkap. Ayan o. Meron tayong toyo, kalamansi. Tapos meron tayong sili, yung green. Tapos yung siling labuyo, meron tayong bell pepper. Tapos ito, bawang sibuyas. Tapos yung ating mayonnaise. Ayan, meron tayong mayonnaise. Yan ang ating ilalagay. Tapos dadagdagan, meron din tayong konting asukal. Siyempre, meron tayong paminta. So ayan mga idol, magluluto tayo ng sisig na bangos. So tara na, umpisahan natin. At samahan nyo ako. So ayan mga idol, magpapainit tayo ng kawali at lalagyan natin ng mantika. Maglalagay din tayo ng konting butter para mas masarap yung ating ginisa at mas malasa. Ilagay na natin ang ating sibuyas at umpisa na natin igisa. At ang susunod natin ang ating bawang. Ilagay na din natin ang bawang at igisang maigi hanggang medyo maluto na ang ating bawang at sibuyas.
Ilagay na din natin ang ating siling green na hiniwa-hiwa natin ng maliliit. And then halu-haluin. Medyo halu-haluin lang ng bahagya. Kung gusto nyo po, itanggalin nyo yung buto ng siling green para hindi masyadong maanghang. At ayan na nga, isinunod na natin ang ating bangus flakes, yung ating hinimay-himay ng maliliit. At ayan, igigisa na rin natin. May nahalo pang isang tinik. Maglagay tayo ng toyo o soy sauce. Pwede rin kayo maglagay ng oyster sauce kung meron kayong oyster sauce o meron kayong available na oyster sauce sa bahay nyo. Sunod natin ilagay ang ating bell pepper at ang ating siling labuyo. Depende po sa inyo kung gusto nyo mas maanghang, damihan nyo yung siling labuyo. At hindi ko na rin hiniwa-hiwa yung siling labuyo para depende na lang sa pagkain kung gusto nyo maanghang. Ibuhos na ang ating kalamansi juice at yan ang the best, yung meron ng kalamansi juice talaga ang ating lulutuing sisig na bangus. Kung wala naman kayong kalamansi, pwede kayong maglagay ng suka. At tansyahin nyo lang kung kahit mga isang kutsara suka lang. Ilagay na ang ating mayonnaise at ang magpapasarap sa ating sisig. Hindi mawawala ang mayonnaise. At nilagyan nga natin ng brown sugar, mga 2 kutsara. Wag naman yung pakadamihan kasi baka tumamis naman, magiging matamis ng ating sisig. So mga isa't kalahating kutsara hanggang 2 pwede. Siyempre lalagyan natin ng paminta. Ang ating paminta ay laging nandyan sa lahat ng mga lutuin. Naglagay na rin ako ng vetsin. Depende sa inyo kung gusto nyo maglagay o kung ano mang seasoning. At ayun nga, finally, luto na ang ating sisig at ating tinikman. Masarap siya mga idol. The best. At easy-easy lang lutuin. Kaya try nyo rin sa inyong mga bahay at magugustuhan ng inyong pamilya at ng inyong mga anak. Lalo na kung nagsasawa na kayo sa paksiw o sinigang na bangos. I-try nyo to mga idol para maiba naman. At I'm sure masarap mga idol. So hanggang dito na lang at sana po nagustuhan nyo ang aking video. Paki-subscribe na lang po and paki-like, comments and share. Maraming maraming salamat. Tito Amarc TV.